Eto nga't maghuhugas na ako ng mga pinggan, pinagkainan pa nga namin to kagabi at kanina ko nga lang ding umaga nahugasan dahil hindi na nga ako nakapaghugas kagabi. Siguro sa sobrang pagod ko ay nakatulog na nga din ako nung pinapatulog ko ang batang maliit. Magluluto na nga din ako ng mga oras na yan pero bago nga ako magluto, eto nga't hinugasan ko na muna itong mga pinggan para naman makakilos ako ng maayos dito sa lababo. May mga nagko-comment nga sa post ko dito sa aking cookware set at sinasabi nila na gusto din daw nila nito kaya lang wala nga daw silang induction cooker. Wala din naman akong induction cooker pero ginagamit ko to sa aming kalan. Hindi naman nangingitim ang kanyang pinakapuwetan, yun nga lang naninilaw siya pero natatanggal din naman kapag nilinisan ng ayos. Tapos eto nga't bumili nga lang ako ng isang kilong tahong at lulutuin ko nga lang to, bali sasabawan ko nga lang. Tapos bumili nga din ako ng isang hitang manok para naman ito sa panganay ko. Bali pakukuluan ko nga muna to pero nilagyan ko na nga din ng pampalasa dahil ipiprito ko nga yan. Tapos eto nga't naggisa na ako ng sibuyas at bawang, kamatis at saka luya. Pagkatapos eto nga't nilagay ko na nga din itong tahong. Basta magluluto ako ng tahong, nilalagyan ko talaga siya ng Sprite dahil nasasarapan talaga ako kapag Sprite ang sinasabaw ko. Pagkatapos ay nilagyan ko na nga din ng mga pampalasa. Muntik ko pang makalimutang magsaing kaya bago pa maluto tong ulam ay nagsalang na nga din ako ng sinaing. Maya-maya nga lang okay na din tong manok kaya idinip ko na nga dito sa crispy fry para maiprito ko na nga din. Nako, habang nagluluto ako, nagliligalig na naman tong batang maliit kaya habang nakasalang pa nga yung manok ay eto nga't pinaliguan ko na muna. Para naman lumamig-lamig na din ang ulo niya at ayun nga tuwan-tuwa na naman nung mapaliguan ko. Wala na nga laman itong bigasan namin kaya sinalinan ko na muna tapos maya-maya lang naluto na nga din itong piniprito kong manok kaya nilagay ko na nga dito sa lunchbox ni ate. Umalis nga ang palagi kong inuusap sa pagdadala ng baon ni ate kaya ako na nga lang ang nagdala. Alam niyo sa totoo lang wala namang problema sa paglilinis ng bahay. Ang problema ko lang talaga ay pagluluto. Dahil sa paglilinis ng bahay, pwede ko naman niyang gawin kapag tulog ang batang maliit. Kaya lang ang pagluluto, hindi ko nga masasabi kung tulog o gising ang batang maliit. Minsan pa naman kung kailan ako'y nagluluto na at busy-busy na sa ginagawa, ay saka pa siya nagliligalig. Kaya minsan talaga napapaiyak na lang ako na walang luha dahil hindi ko talaga alam kung anong uunahin ko. At minsan talaga hindi maiwasan na nakakasunog talaga ako ng niluluto ko. Kapag kasi nagluluto ako tapos sasabayan niya ng pag-iyak, kakargahin ko muna siya at patatahanin. Kaya lang nakakalimutan ko na nga yung niluluto ko kaya minsan nasusunog talaga. Tapos sasabayan pa nga ng isa kong anak na daing, nagutom na nga daw siya. Kaya ayun, nalilito talaga ako minsan kung alin ang uunahin ko. At eto nga't punta na tayo dito sa ginagawa ko. Nakapaglinis na nga ako sa kusina, sa salas, tapos dito naman ako sa may labas namin naglinis. Nakapagsalang na nga din ako ng labahin sa washing. Dalawang araw na kasing walang pasok itong pangalawa kong anak, kaya ito't naisisingit-singit ko nga ang paglalaba. Ewan ko lang kapag nagkapasok na siya kung maisisingit ko pa. Nilikom ko na nga din itong mga sinampay ko dahil tuyo na din naman at tiniklop ko na nga din tapos nilagay ko na nga sa mga kanya-kanyang lagayan. Maya-maya lang nakatulog na ang batang maliit kaya itinuloy ko na nga itong paglalaba ko.